Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang liblib na baryo sa probinsya ng Iloilo, kilalang kilala ang pamilya Regalado. Kilala sila hindi lamang dahil sa kanilang yaman at lupain, kundi dahil sa kanilang kakaibang kaugalian. Sobrang hilig nila sa karne. Lahat ng handaan sa kanilang bahay ay laging punong-puno ng adobo, kaldereta, lechon at iba't ibang putahe na puro karne. Pero sa kabila ng kasaganahan ng pamilya, may mga bulong-bulungan sa baryo. Sinasabi ng mga matatanda na kakaiba ang pamilya Regalado. Kapag gabi, tila may naririnig silang kakaibang ingay mula sa malaking bahay nito. Parang mga kaluskos ng pakpak, mabibigat na yapak, at minsan tila mga ungol ng hayop. Isang araw, dumating sa baryo ang mag-asawang Mario at Linda, kasama ang kanilang 6 na taong gulang na anak na si Angel. Sila'y bagong salta at bumili ng maliit na bahay na malapit sa mansyon ng pamilya Regalado. Sa unang linggo, inanyayahan sila ng pamilya Regalado para maghapunan. "Salamat po sa inyong paanyaya," magalang na sabi ni Mario. Nang sila'y dumating sa malaking bahay, napakalaki ng hapagkainan at puno ito ng masasarap na pagkain. Adobo, liempo, dinuguan at iba pang putahe na lahat ay gawa sa karne. "Magpakabusog kayo," sabi ni Don Ernesto Regalado, ang padre de pamilya, habang nakangisi. Habang kumakain, napansin ni Linda na kakaiba ang mga miyembro ng pamilya Regalado. Ang kanilang mga mata ay masyadong mapusok at parang pinagmamasdan nilang mabuti si Angel, ang kanilang anak. Sa gitna ng kainan, napansin din niyang hindi sila kumakain ng gulay o kahit anong ulam na hindi karne.
Pag-uwi, sinabi ni Linda kay Mario ang kanyang naramdaman. Mario, parang ang creepy nila. Para sila mga buitre kung makatingin kay Angel. Wala yun. Baka naninibago lang sila kasi bago tayo dito, sagot ni Mario. Pilit na inaalis ang takot ng kanyang asawa. Isang gabi, habang natutulog ang mag-anak, biglang naputol ang kuryente. Nagising si Linda sa malalakas na kaluskos sa bubungan. Tumayo siya at sinilip ang bintana. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang malaking nilalang na may pakpak. Tila tao, pero may mahabang kuko at matalim na ngipin. Nagulat siya nang biglang tumingin ang nilalang sa kanya. Sa sobrang takot, napasigaw siya. Mario, may tao sa bubong, sigaw ni Linda, nanginginig. Agad namang tumakbo si Mario papunta sa bintana. Pero wala na ang nilalang. Ano ka ba? Siguro ibon lang yon, sabi ni Mario. Pero halatang balisa rin siya. Kinabukasan, nagtanong-tanong si Linda sa mga kapitbahay. Isa sa mga matatandang babae, si Aling Piling, ang nagsabi sa kanya, matagal nang lihim ang baryo. Dapat kang mag-ingat sa pamilya Regalado, sabi ni Aling Piling. Hindi sila tao. Matagal na silang pinanghihinalaang mga aswang. Ang hilig nila sa karne, lalo na sa sariwang laman, ay hindi normal. Marami na ang nawawala dito sa baryo simula nang dumating sila. Nanginig si Linda sa narinig. Bumalik siya sa kanilang bahay at sinabihan si Mario na dapat silang mag-ingat, lalo na kay Angel. Habang lumilipas ang mga araw, mas lumalakas ang pakiramdam ni Linda na may masamang binabalak ang pamilya Regalado sa kanilang anak. Isang gabi, narinig nilang may kumakatok sa pinto. Nang buksan ni Mario, bumungad si Don Ernesto Regalado. Pasensya na sa istorbo. Nais ko sanang anyayahan muli ang inyong pamilya para sa isang espesyal na hapunan bukas ng gabi, sabi ni Don Ernesto. Ngumiti ngunit malamig ang mga mata. Walang nagawa si Mario kundi tanggapin ang paanyaya, kahit labag sa kalooban ni Linda.
Nang gabing yon, nanaginip si Linda. Sa kanyang panaginip, nakita niya si Angel na tumatakbo sa isang madilim na kagubatan, habang hinahabol ng malalaking nilalang na may pakpak. Nagising siya na pawis na pawis at humihingal. "Mario, hindi tayo pwedeng pumunta bukas. Delikado," mariing sabi ni Linda. "Wala tayong ebidensya. Kung umalis tayo, baka lalo sila maghinala," sagot ni Mario kahit na siya'y mismong takot na rin. Dumating ang gabi ng hapunan. Pagdating nila sa mansyon ng pamilya Regalado, mas kakaiba ang aura ng bahay. Ang ilaw ay mas madilim at ang hapagkainan ay mas puno ng masasarap na ulam. Pero napansin ni Linda, nakakaiba ang amoy ng pagkain, parang sariwang dugo. Habang sila'y kumakain, biglang nagsalita si Don Ernesto. "Ang bata mo, Angel, ay tila masarap, este malusog. Siguradong magiging espesyal siya sa hinaharap." Napalunok si Linda at Mario. Napansin nilang lahat ng miyembro ng pamilya Regalado ay nakatingin kay Angel na parang mabangis na hayop. Sa kalagitnaan ng kainan, biglang naputol ang kuryente. Nagkagulo ang lahat sa gitna ng kadiliman. Narinig ni Linda ang malalakas na kaluskos at ungol ng mga hayop. Nang bumalik ang ilaw, nakita niya ang tunay na anyo ng pamilya Regalado. Mga nilalang na may mahabang kuko, matatalas na ngipin at nag-aapoy na mga mata. "Ngayon alam niyo na ang totoo. Kayo ang magiging hapunan namin," sigaw ni Don Ernesto, sabay ngiti ng malademonyo. Agad na hinila ni Mario si Angel habang hinatak ni Linda ang isang kandila mula sa mesa at ibinato ito sa mga aswang. Nagliyab ang kortina, dahilan upang maguluhan ang mga Regalado. Ginamit nila ang mga pagkakataong yon para tumakbo palabas ng bahay. Habang tumatakbo sila sa madilim na kagubatan, naririnig nila ang malalakas na pakpak na sumusunod sa kanila.
Halos mawala na ng pag-asa si Linda nang biglang dumating si Aling Piling kasama ang ilang matatandang lalaki na may dalang mga sibat at bawang. "Hindi kayo makakatakas ngayon, mga demonyo," sigaw ni Aling Piling habang inihagis ang isang sibat na tumama sa isa sa mga aswang. Nagkaroon ng malaking labanan sa kagubatan. Sa tulong ng mga matatanda, napatay nila ang ilan sa mga aswang. Pero nakatakas si Don Ernesto at ang iba pa niyang pamilya. Matapos ang insidente, napagdesisyonan ng mag-anak na lisanin ang baryo. Bagamat ligtas sila, alam nilang babalik ang mga Regalado para maghiganti. Sa huling araw nila sa baryo, lumapit si Aling Piling kay Linda. "Ang pamilya Regalado ay hindi basta-basta. Pero tandaan mo, hindi lang sila ang aswang sa mundo. Protektahan mo ang pamilya mo kahit saan kayo magpunta," sabi ni Aling Piling. Sa kanilang pag-alis, binitbit ni Linda ang aral na kahit saan ang kasamaan ay laging nagkukubli sa likod ng mabubuting anyo. At habang nasa biyahe, tahimik niyang ipinangako sa sarili na hinding-hindi na niya hahayaang mapahamak ang kanyang anak sa kamay ng mga gutom na halimaw. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.